Ikasampung istasyon, Ang Nagtitikang Magnanakaw. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Tinuya si Jesus ng isa sa mga salaring nakabitin at ang sabi,
Hindi ba ikaw ang Mesiyas? Iligtas mo ang iyong sarili, pati na kami!
Ngunit pinagsabihan siya ng kanyang kasama.
Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Ikaw may pinarusahan tulad niya. Matuwid lamang na tayo'y parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito'y walang ginawang masama.
At sinabi niya,
Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na.
Sumagot si Jesus,
Sinasabi ko sa iyo, ngayon di isasama kita sa paraiso.
Sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. Agad-agad? Ganun na lamang kadali? Paraiso na? Napatawad na kaagad? Napakabilis naman, Panginoong Hesus! Marahil ilan ito sa mga katanungang nais nating ipukol kay Jesus habang ating pinagninilayan ang ikasampung istasyon ng krus. Sa puntong ito, si Jesus nakabayubay na sa krus. Duguan, uhaw na uhaw. Dugo at pawis ang bumubukal mula sa sugatan at nanghihina niyang katawan. Napapagitnaan ng dalawang kriminal na kapwa niya nakapako sa krus at nasa bingit ng kamatayan. Mababatid natin na sa pagkakataong ito, nadarama ni Jesus ang matinding sakit. Sakit na dulot ng paghagupit sa kanya at pagpasan niya sa krus. Sakit na dulot ng mga pakong nakabaon sa mga kamay at paa. At ang mas masakit pa ay ang patuloy na pangungutya, panlalait at panlilibak ng mga taong nakapaligid sa kanya. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, wala pa ring ibang hangad ang Panginoong Hesukristo kundi ang kaligtasan ng sanlibutan. Sa gitna ng pananakit, pangungutya at panlalait sa kanya, kapatawaran pa rin ng iba ang kanyang ipinananawagan sa Ama.
Isang salarin, isang kriminal, isang magnanakaw, isang tao na marahil kinamumuhian ng lipunan dahil sa kanyang mabibigat na kasalanan. Nang aminin niya ang kanyang kamalian at nang kilalanin niya ang kanyang pangangailangan kay Jesus, siya'y biniyayaan ng agad-agarang pagpapatawad. Sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. Mga kapatid, ganun po kabilis ang pagpapatawad ng Diyos sapagkat hindi nagbibilang ng kasalanan ang Diyos. Kung mayroon mang nakakalimutan ng Diyos, yan ay ang ating mga kasalanan. Hindi tinitignan ng Diyos kung gaano ito kabigat o kung gaano ito karami. Hindi ang dami o bigat ng kasalanan ang pamantayan ng pagpapatawad ng Diyos. Ang pamantayan niya ay ang kanyang awa at unawang hindi nasusukat. Ang mahalaga sa Diyos ay ang pagsisisi at pagbabalik loob natin sa Kanya. Mga kapatid, sa panahon natin ngayon, marami rin ang mga nilalait, kinukutya, inuusig dahil sa mabibigat na kasalanan kanilang nagawa sa lipunan. Itinuturing na mga kriminal at wala nang pag-asang magbago pa. Wala nang karapatang patawarin, kaya't wala nang karapatang mabuhay pa. Ngunit sa mata ni Jesus, sila ba ay hindi na mapapatawad? Sila ba ay wala nang pag-asa? Sa ating pagninilay sa ikasampung istasyon, tayo ay hinahamon na turuan ang ating sarili na magpatawad sa ating kapwa ng walang sukatan, hindi nagbibilang, walang kondisyon. Mukhang mahirap gawin dahil hindi natin ito nakasanayan. Ngunit hindi imposible. Kailangan lamang nating kumbinsihin ang ating mga sarili na kaya natin ito at ating isaalang-alang na tayo man din ay pinatawad ng Diyos ng walang kondisyon.
Panginoong Hesus, madalas na kami ay makatagpo ng mga taong nagkamali at nagnanais na magbagong buhay. Panginoon, ipahintulot mong kami ay maging bukas sa kanila, katulad mo sa nagtitikang magnanakaw. Sa ganitong paraan, kami rin ay papanaw sa mundong ito ng may pananampalataya at pagtitiwala tulad ng mabuting magnanakaw at nakikinig sa mga pangako ng buhay na walang hanggan. Amen.